According sa Forbes, March two thousand thirteen issue, ay nagsasabing pitungput anim na porsyento na pinagsama-samang yaman ng mga tao sa Pilipinas ay pagmamayari lamang ng apatnapung pamilya. Ang natitirang porsyento nito ay pinaghahatian na ng milyong-milyong Pilipino. So ano ang solusyon? Magnegosyo ka. Sa pamamagitan nito ay magkakaroon ng distribution of wealth. Tandaan mo, hanggat may boss ka, ang pinapayaman mo dyan ay ang boss mo o may-ari ng kumpanyang pinapasukan mo. At sa pamamagitan ng negosyo or online marketing, sa pamamagitan ng paggamit ng Facebook, pwede kang yumaman. Wala kang boss, hindi mo kailangan gumising na maaga, hawak mo oras mo, at ang pag-Facebook, normal mo nang ginagawa. So, bago tayo magpatuloy, gusto ko lang ipakita sa iyo kung saan mo ba gusto mapabilang. Sa column A, dyan mo makikita si Henry Sy, may-ari ng S M, si Bill Gates, ang may-ari ng Microsoft, at si Mark Zuckerberg, na may-ari ng Facebook. Sa column B naman ay si Jappy Castro at si Gabriel Santiago. Malamang, kung ikaw tatanungin ko, saan mo ba gusto mapabilang? Siyempre, doon tayo sa column A. Bakit? Kasi itong mga taong nasa column A, kaya nakilala ang mga taong yan dahil naging bilyonaryo sila sa pamamagitan ng negosyo. Kaya, simulan na natin. Handa ka na bang magnegosyo? Isa sa mga sistemang ituturo ko ay ang kumita gamit ang Facebook at cellphone lamang. So bago tayo magsimula, bigyan ko muna kayo ng company background ng A-team. Our company was launched last September twenty-four, two thousand twelve. At ang online marketing ng A-team ay na-launch ng December nine, two thousand thirteen. Sobrang bago pa lang, di ba? At sa pamamagitan nga ng online marketing, pwede kang kumita ng napakalaking pera sa pamamagitan lamang ng Facebook. A good news dito, meron tayong office at located ito sa Newton Plaza, Old Santa Mesa Street, Santa Mesa, Manila. Unlike other online marketing companies, hindi mo alam kung saan at paano sila nag-ooperate. Ibig sabihin, kung may maging problema, may pwede kang puntahan. Our president is Mister Christopher Cheng, very hands-on na owner at grabe na ang napatunayan sa network industry and one of the fastest earning networker in the industry at marami na rin itong natulungan sa industriya. Kahit new blood, natulungan niyang kumita ng malaki with the use of the unique trainings and system na siya mismo ang nag-conceptualize na ginagamit na ng maraming companies ngayon. At syempre, kung may kumpanya, syempre, hindi pwedeng mawala yung mga legalities. So ano ba yung mga legalities natin na nagpapatunay na legal ang A-team? We have a business permit, we have a B I R certificate, And the D T I. Dito pa lang, makikita mo kagad na legal tayo. Ano naman ang kasiguraduhan na ang A-team ay napaka-stable na company? Ang A-team ay suportado ng maraming multi-million businesses na pagmamayari din ng owners ng company. Meron silang trucking business, trailer parts business, pharmaceutical business, lotto outlets, at mga food establishments. Tayo lang ang network marketing company na backed up by multi-million businesses. Ibig sabihin, may habol ang tao at makikita mo na talagang long-term ang company. At pagdating sa online marketing stability, hindi lang dahil meron tayong main office, kundi mahigit isang taon na tayong proven ang stability sa offline marketing pa lamang. So pag-usapan naman natin kung paano ka pwedeng kumita at sa pamamagitan ng ating produkto ay pwede mo rin siyang pagkakitaan. Pero bago tayo magsimula, pag-usapan muna natin yung average investment pagdating sa network marketing. Most of the companies na naririnig natin, nasa seven to twelve thousand pesos ang investment. Tanong ko lang, malaki o maliit? Marahil, sasabihin mo na malaki. Pero kung isipin mo siya, actually maliit yan kung usapang negosyo. Ano bang negosyo ang naiisip mo sa halagang seven to twelve thousand pesos? Kung gusto mong kumita ng milyon-milyon, hindi enough ang seven to twelve thousand pesos para sa isang traditional business. Pero kung usapang network marketing, malaki ang seven to twelve K. Bago ka magsimula or sumali sa isang network marketing company, may dalawang tanong na kailangan mo munang sagutin sa sarili mo. Unang tanong, meron ka bang seven thousand to twelve thousand na pangpuhunan? At kung wala, hindi ka rin makapagsimula, di ba? Pero kadalasan, tinuturuan tayong gumawa ng paraan. Ano yun? Mag-withdraw, benta, mangutang, magsangla, manghiram, at kung ano-anong paraan para lamang makapagsimula. Ginawa mo ng paraan, ikayayaman mo ba kaagad yan? Di ba hindi naman? Ito yung pangalawang tanong na kailangan mong sagutin. Sino ba sa mga kakilala mo ang kaya maglabas ng seven to twelve thousand pesos? Marami ba? Kadalasang nangyayari ay wala kang mapasali dahil sa wala silang seven to twelve thousand pesos na investment. At pag wala kang napasali, wala ka rin kikitain. Paano nga ba ito? Dahil sa negosyong pag-uusapan natin, syempre may investment. Pero ang kagandahan sa A-team Online, sa halagang one six nine nine ay pwede ka nang makapagsimula. Oo, one six nine nine lamang ay makakapagsimula ka na sa A-team Online Marketing. Ano nga ba ang makukuha mo kapalit ng investment? Unang-una ay magkakaroon ka ng sub-dealership system na kung susumahin mo ay nagkakahalaga ng twenty thousand pesos. Pero sa halagang one six nine nine ay makukuha mo na ito. Sa pamamagitan ng sub-dealership ay magkakaroon ka ng two percent na total override bonus sa mga downlines mo at mga retailers. Magkakaroon ka pa ng eight to ten percent rebates sa lahat ng klase ng load, Oo, sa lahat ng klase ng load. Isang SIM lang ay pwede ka nang makapag-load sa mobile networks, online gaming, landline loading, at cable T V loading. Hindi mo na kailangan magpalit ng cellphone number at hindi mo na din kailangan ng tatlong cellphones para lang sa Globe, sa Sun, at sa Smart. Astig, di ba? Pangalawa, ay makakakuha ka ng walong retailership activations. Ang halaga ng bawat isa ay three hundred pesos. Tumatayang two thousand four hundred pesos ang halaga ng makuha mo. Pwede mo itong ibenta sa mga kakilala mong naglo-load sa mga tindahan. At may two percent ka din kikitain sa mga i-load nila at ganun pa rin sa mga downloads mo lifetime. Meron ka ding makukuhang benepisyo na kung saan ay makakakuha ka ng labing limang porsyentong lifetime discount on Island Nook Hotel at matatagpuan ito sa beachfront ng Station two ng Boracay. Mura na, makaka-discount ka pa. At hindi lang yun, magkakaroon ka din ng ten percent lifetime discount sa lahat ng three to five star hotels nationwide. Kontakin lang ang A T M office para sa hotel reservation. Kasama rin sa investment mo ay magkakaroon ka ng online account na kung saan ay matatrack mo ang pasok ng tao at pera. Ang maganda sa atin, daily payout tayo. Yung tatrabuhin mo ngayong araw, pwede mo nang makuha kagad kinabukasan. Pwede tayong mag-payout sa pamamagitan ng cash at cheque at pumunta lamang tayo sa opisina ng A T M. O kaya, pwede mong makuha ang iyong kita sa pamamagitan ng Cebuana Pera Padala, M L Kwarta Padala, Western Union, L B C Remit, o kaya sa sarili mong mga bank accounts. Sobrang sulit ng one six nine nine, di ba? Hindi mo pa nakikita yung kitaan, bawing-bawi ka na kagad. Ito na yung pinaka mas exciting na part ay kung paano ka kikita. Unang way ay yung tinatawag nating multilinear direct referral. Odd and even numbers lang ang basehan natin dito. Kada odd direct ay kikita ka ng five hundred pesos at kada even direct ay kikita ka ng one hundred pesos. Halimbawa, sinare mo lang itong video na to sa mga kaibigan mo sa Facebook at nagustuhan nila. Every time na may magjo-join sa'yo ay may kikitain ka kagad. Ibig sabihin, sa una mong napasali ay may kita ka kagad na five hundred pesos. Bakit? Kasi nga, odd number siya. Sa pangalawa ay even at may kikitain ka namang one hundred pesos doon. Vice versa lamang yung kitaan. At papaano naman kung may night direct ka pa? Ibig sabihin, odd yun, tama? E di, may five hundred pesos ka pa ulit. Ang malupit dito, unlimited directs tayo dito. Yung pangalawang way para kumita ay sa pamamagitan naman ng multilinear indirect referral. Ibig sabihin, hindi na ikaw yung nag-i-invite kundi yung mga pinasali mo at pwede ka pa din kumita. Ang sistema naman dito ay kikita ka ng five hundred pesos sa kada even na invite ng odd direct mo. Para mas maintindihan natin, tingnan nyo mabuti yung presentation.
Halimbawa, sa ad mo or sa first direct mo, nag-invite din siya ng walo. Sa pangalawang invite niya ay may five hundred pesos ka. Ganon din sa ikaapat mong direct. Sa ika-anim at sa ikawalo. Bakit? Kasi even yan ng ad mo. Lahat ng ad directs mo ay kikita ng one hundred pesos sa kada even nila at samantalang ikaw naman ay kikita ng five hundred pesos. Lahat ng may pasang five hundred pesos sa'yo ay tatawagin nating multilinear downlines. Kada makakuha ng even directs ang iyong multilinear downlines, may kita kang five hundred pesos. Pareho lang ang sistema sa lahat ng ad directs mo. Ganon din sa multilinear downlines mo. Ibig sabihin, unlimited na five hundred pesos income up to infinity. Yung pangatlong way para kumita ay sa pamamagitan ng royalty bonus. Paano naman ito nag-work? Makakakuha ka ng fifty percent royalty income sa lahat ng pass-up income ng even directs mo. Halimbawa, kumita ng five hundred pesos yung even direct mo or five hundred pass-up income. Tingnan mo mabuti yung ikaapat na direct mo or even direct. Nakapagpasali siya ng walong directs. Sa lahat ng five hundred pass-up income niya ay may kikitain kang two hundred fifty pesos. Ganun ang sistema sa lahat ng even directs mo. Ibig sabihin, may unlimited kang fifty percent na kita sa lahat ng five hundred pass-up income ng even directs mo. Grabe yung kitaan, di ba? Pero hindi lang yan yung kitaan natin. Meron pa tayong ikaapat na way para kumita. Yung ikaapat na way ay sa pamamagitan ng binary income bonus. Paano magkaroon ng binary account? Every time na may napapasali kang dalawang downline sa multilinear, meron kang free binary account. Tingnan mabuti yung visual presentation. Nakapag-direct ka ng dalawa sa multilinear, meron ka kagad binary account. Nagpasali ka ulit ng dalawa sa multilinear, meron ka ulit panibagong binary account. Sa ikalima at ika-anim mong direct ay may panibago kang binary account ulit, at sa ikapito at ikawalo mong direct ay may panibago kang binary account. Ganun din ang sistema kapag yung downline mo ay nakapag-invite ng kada dalawa. Meron din silang libreng binary account. Tingnan mabuti. Halimbawa, yung ikaapat mong direct ay nag-i-invite ng dalawa. May libre siyang binary account. Yung ikalimang direct mo ay nagpasali din ng dalawa, meron din siyang libreng binary. Ganun din sa ikapito mong direct. Kumuha siya ng dalawang directs, may libre din siyang binary account. Ang formula ng binary natin ay one left plus one right equals pair. So kung titingnan mo yung structure na nabuo natin, meron kagad three pairs, tama? Ang maganda sa sistema ng binary natin, progressive binary tayo. Habang padami ng padami yung pairing mo, palaki ng palaki yung pwede mong kitain kada pair.
First thirty pairs ay pwede kang kumita ng two hundred fifty pesos, ika thirty-one to sixty-eight pair is three hundred pesos, ika sixty-one hanggang one hundred twentieth pair is four hundred pesos, ika one hundred twenty-one pair to one hundred eightieth pair is five hundred fifty pesos, ika one hundred eightieth hanggang two hundred fortieth pair is five hundred fifty, at ika two hundred forty-one pair to infinity is eight hundred pesos per pair. Kung titingnan natin yung structure, meron ka kagad three pairs, diba? At kada pair ay two hundred fifty pesos. Ang malupit dyan, pag lumaki, may pairing lahat at pwede umabot hanggang eight hundred pesos kada pair hanggang sa pinakadulo. Ang malupit pa dyan, may tatlong binary accounts ka pa at may sarili din siyang pairing system. So pwedeng madoble o matriple ang kita mo pag mas marami kang nadidirect, di ba? Tignan mo itong mabuti. Ang kailangan mo dito ay at least walong kaibigan or walong directs. Pag nakabuo ka ng walo dito, di ba may kita ka na kagad kada add at even na direct mo? Tapos magkakaroon ka ng binary kada dalawang direct, di ba? So pagka nagka walong direct ka sa multilinear, may apat na binary ka kagad. So kung titingnan mo yung structure, sa first level mo sa binary, may kita kang two hundred fifty pesos plus kinita mo pa sa multilinear. Anong kailangan mong gawin? Tuturuan mo lang din yung mga directs mo na mag-post at mag-share. Pag sila nag-duplicate, may kita kang seven thousand seven hundred fifty pesos sa binary at additional pang kita through indirect referral ng multilinear. Dito mo na mararamdaman yung simula ng walang humpay na pasok ng pera sa account mo. Take note ha, ang ginawa mo lang dyan, nag-direct ng walong tao. Yung pinasali ng mga direct mo, nag-duplicate. Ginawa lang din nila yung ginagawa mo na mag-post at mag-share to Facebook. At sa third level, kikita ka ng thirty-six thousand two hundred pesos sa binary pa lang. Iba pa yung additional na kita sa multilinear. Sa tingin mo, tutuloy? Oo, tutuloy. Magduduplicate lang siya na magduduplicate. Sa ika-fourth level mo, kikita ka ng two hundred thousand pesos sa binary at iba pa yung additional mong kita sa multilinear. Kumita ka na ng ganyang pera, pwede ka nang makapag-down sa pangarap mong kotse. Tumuloy yung mga bagong sali, nag-share at nag-post sila ng ads ng A-team Online, nag-duplicate. Sa ika-fifth level, kikita ka ng one point five million pesos. Sigurado, fully paid na yung kotse na kinuha mo. Plus, kita mo pa sa multilinear. Imagine, nagsimula lang yan sa walong direct mo. Nag-duplicate ulit lahat ng bagong sali. Ika-sixth level, you will earn twelve million pesos. Plus, kita mo sa multilinear pa. Nag-Facebook ka lang, ginawa mo lang to, yumaman ka pa. Siguradong maganda na kinabukasan ng pamilya mo. And this is to infinity. Ibig sabihin, walang katapusan. Hanggat may naglo-load, hanggat may nag-Facebook, kikita ka regardless of what you are doing.
Yung ikalimang way para kumita ay sa pamamagitan ng e-loading unilevel. May makukuha kang twelve pesos direct referral at twelve pesos na indirect referral hanggang ika-tenth level. Maghanap ka lamang ng walong kaibigan na gustong makakuha ng lifetime rebate sa load. For example, nag-imbita ka ng walo at umabot hanggang tenth level, pwede kang kumita up to thirteen billion pesos. At yung ika-anim na way ay tinatawag nating e-loading override. Ibig sabihin, every time na maglo-load yung mga downlines mo gamit ng system natin, magkakaroon ka ng zero point two zero percent override sa lahat ng downlines mo hanggang ika-tenth level. Ganun din sa mga retailers na binentahan mo ng loading system. Hindi mo kailangan magbenta ng load. Sa pamamagitan lamang ng pag-load sa sarili mong cellphone ay pwede ka nang kumita at maghanap lang ng walong kaibigan na gusto mong magkaroon ng eight to ten percent discount.
Sa nakita mong sistema ng A-team at balik ng investment natin, kitang-kita mo naman na bawing-bawi ka na kagad, di ba? Sa produkto pa lang at benefit na pwede mong magamit lifetime. At sa pamamagitan lang ng pag-load sa sarili mo, sure na makakabawi ka na kagad. Actually, ang binibili mo nga dito yung chance. Chance na kumita ka ng sobrang laki. At isa pa, kailangan mong kumita ng pera. Lahat tayo kailangan natin yan. Halos lahat ng gawin natin ngayon kailangan ng pera. Sa tinitirhan mo, sa transportasyon, sa kinakain natin araw-araw, at sa iba't ibang pangangailangan pa, tama? Kaya isa to sa mga way para kumita ka ng malaki. Matagal ka na nagfe-Facebook, pero wala ka nang kinikita dyan. Pero sa sistema ng A-team Online, matutulungan ka nito kumita gamit ang pag-Facebook. At ang kagandahan sa sistema ng online marketing, kahit nasa bahay ka lang, gamit ang internet, computer at Facebook as a tool, maiiwasan mo na yung mga problema na dinadanas ng mga nagtatrabaho at nagmamarket na hindi gumagamit ng online strategies. Ilan sa mga advantages ng paggamit ng tool nito ay mas matipid dahil hindi mo na kailangan puntahan yung target market mo. Sa paggamit lang ng Facebook, pwede ka nang makapagsimula at kumita. Hindi siya hassle gawin kasi ang kailangan mo lang gawin ay mag-post, mag-share, mag-copy-paste ng mga ads natin sa wall mo at mag-message sa mga friends mo. Hindi mo to kailangan gawin na may time pressure kasi ikaw ang boss dito. Pero syempre, kailangan mo itong bigyan ng oras kasi the more na mas marami kang binibigay ng oras dito, mas mapabilis ang resulta mo dito. And guys, we have the highest payout percentage when it comes to online marketing. At ang malupit pa dito, tayo lang yung online marketing company na may backup na multi-million businesses na suporta sistema natin, and A-team has the best support system. Na-prove na namin yan through offline marketing pa lamang kung saan marami ang nakakuha ng kanilang mga resulta sa paggamit ng sistema ng A-team. At ginagamit na din ng iba't ibang companies ngayon as part of their strategies.
Kapag nagsimula ka dito, hindi mo na kailangan mahirapan. Bakit? You will have the full access on our trainings na kahit nasa bahay ka lang, pwede mo siyang maaral at iyon din itutulong para mapabilis ang resulta mo dito sa A-team. I-assist ka namin mula sa pagsimula mo dito hanggang makuha mo yung desired results mo. Kaya kopyahin mo lang kung paano mo namin siya ginagawa at check kung paano namin kinikita, yung kinikita namin ngayon, kikitain mo rin yun kasi ang kailangan mo lang gawin ay kopyahin kung paano rin namin siya ginagawa. Kaya may easy to follow step-by-step training guideline na dito kahit hindi ka magaling sa networking, okay lang kasi dito hindi kailangan na magaling ka magsalita dahil pag member mo, bibigyan ka namin ng steps na susundin mo para magawa mo ng tama yung negosyo.